Ah. Ayan yan. Well, on the way kami, the KFC kon. Parwar kami. That's si Brown, okay.
Tigitan? Ah. Yan guys, it's December 25. At kami ay gagayak. <laughs> Where are we going? Saan tayo pupunta? Pupunta tayo kung saan tayo dadalhin ng manubela. <laughs> Ayan guys, kasama ang ating mga kasama din kagabi. Go.
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol, fa la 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 la.
Dito na kami sa tuktok guys.
The blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, fa la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, fa la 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 la.
Uy, mahulog ka dyan!
Video mo ko.
Ha? Ah, babiral to. <laughs>
Yaman ka, may iwan to, di ba?
Maganda dun sa taas, doon tayo sa taas, makikita mo rin yan.
Let's go.
Tara.
Hindi, ano daw? Gagawin ko sa tawag nito, tapos meron din dito.
Yeah, guys, dito kami sa baba ng Lake Habitas. Dito sa may simbahan. Ngayon lang ako papasok din dito, guys, kasi dati sa taas kami pumapasok. Di ko nga rin alam na may simbahan pala dito sa gilid.
Bigay ako kay Lola. Bigyan ko ng ano, pamasko si Lola.
Hello, Christiana. Dapitan eh. Bigyan mo ulit.
Ibigay ko na kay ano.
Ay.
Mas malakas siya. <laughs> Parang siyang tiger na hindi ko alam.
Naka camouflage.
Oo.
Kalamansi, hindi.
Doon pa sa taas.
Ay nga, kalamansi ba to? Hindi.
Hindi.
Ay, kala ko kalamansi.
Hindi. Iba yan.
Pero kamag-anak ng kalamansi.
Oo, pero oo, naghalong lemon at kalamansi.
Wala. Alam mo ba ang sakit ng mga buto ko pag akyat ko dito na wala yung sakit dito.
Dahil simbahan na dahil ini dati kano dati melmilagro ta. Idi sa unang panahon da. Ti kwa. Uy, dapat simbahan ta. Tanga to na, tatakil. Ito yung kasla ko na. Ano sa taas?
Kaya papasok muna ako.
Kandila.
Ito na.
May ano siya, oh. May fish.
May mga Koi na maliliit.
Koi. Ay, ang dami nila, oh.
Gagaling lang namin sa loob, guys. Hindi na ako nag-video kasi baka bawal. Ayan.
Uy, lemon. Tignan mo yung lemon.
Diyan kayo, pipicturean ko kayo. Lahat kayo diyan kayo.
Ganda yung lemon.
Diyan muna, bro.
Kape na lang daw ang kulang.
Lemon.
Ay.
Mamaya na.
Okay, 1, 2, 3. Picture. 1, 2, 3. Okay, kaway, kaway. Good.
Dito sana, oh, nakatayo tayo dyan. Sabay ganun kamay kamay.
Maghanap tayo, picture taking na tayo ngayon. Pang profile, pang profile.
Ito, oh, dito nga. O kaya dito sa likod yan, oh.
<laughs> Maghanap tayo ng pwedeng pupwestuhan natin, pang profile.
Daan ulit tayo sa mga isda.
Ito, ang laki.
Ayan.
Ang laki, oh.
Ay, oo.
Yung Japanese koi.
Ang laki na yun. Oh, yung orange.
Japanese koi nga. Ayun pa, oh.
Ilang kilo kaya yan, mga papa?
Ito ang laki.
Half a kilo.
Hindi, magsibot ka na. Hindi, magsibot sila, oh.
Pupunta tayo dito. Asa, kukuha tayo ng
Yeah. May malaki.
Ang laki nun, oh.
Nakatago.
Ang
Ayan.
Net na lang, magpahirap ka pa.
laki. Ang laki.
Letra. Bila mo ang letra.
May Maring Hera.
Baka anuhin ako.
Buntis.
Ang ganda-ganda. Ay, bulok siya, oh. Bulok.
Yeah. Na maglagay ka ng bayad mo.
Oy, dito, picture taking.
Turok muna ng kandila.
Malayo ang tingin. Isang talikod muna. 1, 2. Oh, tapos harap. Humarap na kayo, humarap na kayo. 1, 2. Send ko sa inyo lahat.
Pictorial ah. Oops. Op, mga kalapati.
Maganda yung ginawa.
Ayun oh,
Hindi naman ako
Ayan, kalapating mababa ang lipad. <laughs>
Magdali na.
Mababa nga lang naman talaga.
I-check kayo pro na picturean kayo.
Doon na, doon na.
Kanya-kanyang call muna. Sige, hi, doon pumunta ka na doon.
Kalapating mataas ang lipad. Ayan. At kalapating mababa ang lipad. <laughs>
Saan ka na lang pumunta?
Daming pusa.
Tingnan mo gaano.
Meron pa doon, oh.
Di, huwag ka nang pumunta dyan, dito ka na lang.
Tingnan mo gaano karami ng mga bahay
View.
Maraming mababang lipad dyan.
dito sa banda rito, ano?
Oo.
Doon, sus.
Hanggang doon, oh. Wala naman ng view.
Ano kayang mga, anong place na kaya doon, bro? Ang kapal ng bahay.
Ayan ang view dito sa taas.
Kami.
Diyan yung psihiko.
Bell, Bella. Bell. Bell, Bella.
Yung naglakad.